Ayan na. Ayan, ayan, ayan.
Saan?
Oo, oo. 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 Sige, bilis, bilis, bilis. Ikaw na sa camera. Yan, ah. Oh. Oh, hawak mo. Hawak mo. Hmm. Ayun, ayun. Sige, tingnan mo muna. Mamaya na. Mamaya mo muna tingnan. Tingnan, doon ka muna. Tapos mamaya mo panoorin, ha? Oh, hawak, hawak, hawak mo. Hawak mo. Lagay mo sa damit. Lagay mo sa damit mo. Lagay mo sa damit mo. Oh. Di, dyan. Dito sa labas. Doon sa labas.
Ah.
Oo. Bitaw. Ayan. Oh. Sige, lagay mo sa labas sa damit mo. Lagay mo sa damit mo. Oh. Lagay mo doon sa damit mo. Dito, dito, dito. Lagay mo doon. Dito, dikit, dikit mo sa damit. Dikit mo sa damit. Oh, dikit mo sa damit. Oh. Yee! Ah, tingin sa camera. Yee, ngiti. Yee. <laughs> Oh. Smile. Smile. Hindi naman ngiti. Eh, asan na? Asan na?
I can't.
Akyat. Oh, tanggalin mo. Tanggalin mo. Lagay mo sa lapag.